With regards po sa situation kung maibabalik pa rin po ba natin ang taong mahal natin, ang feelings po ba niya ay may tendency pang maibalik? Pwede pa kaya kaming magkaroon ng second chance reconciliation? Katanungan na may high percentage of course na depende. Ito kasi ay may mga pinanggagalingang iba't ibang klaseng situation. Like for example, ay third party, nagkaroon ng malubhang kasalanan, mabigat na kakulangan, shortcomings, or let's say, nawala na nga po yung pagmamahal. Magandang pag-usapan ito mga kapapong at talaga naman pong pupulutan natin ng aral at kaalaman ang vlog natin today. Sa usaping ito mga utol ay importante o talagang lagi kong ine-emphasize ang dalawang bagay. Unang-una is yung bedrock natin, yung composition, yung foundation ng isang relationship, yung range ng pinagsamahan natin. Siyempre po, hindi pe pwedeng hindi tayo dumepende rito. Although maraming qualified situation or realization nga po tayong i-discuss, pero hindi natin pe pwedeng alisin yung layo at lawak ng pinagsamahan. Kaya today po ay pinili nating i-discuss yung actual, yung makatotohanan, realistic na pag-asa kung papaano at talaga pa bang babalik ang ex natin. Ito po mga utol ay gagawin natin bilang parang self-assessment. Kumbaga dahil nga po iba-iba ang nangyayari o iba-iba ang pinagdadaanan natin, tayo na po mismo ang titingin sa pag-asang ito. Kaya sa mga ilang i-discuss o lilinawin nga po natin, ay malamang na makita natin ang ating sarili. Paki-assess po ito na mabuti para malaman natin kung tayo po ba ay susulong pa rin, aatras, mananahimik, or let's say, magpapaubaya. Hindi po natin pwedeng baliwalain mga kapatid dahil isa po ito sa pinakamadalas at lagi pong nababanggit na katanungan po sa ating coaching session. Babalik pa ba? Number one po na dapat natin tignan, ano ang pinaka naging cause, dahilan po ng inyong breakup o rejection. Kasi kung halimbawang ang nakikita lang natin is yung pagiging upset niya, yung galit niya, yung pag-iwas niya mga utol. Lagi ko nga pong binabanggit na ito po ay isang emotional attachment. Sometimes kasi sa mga palad, ang left ay pwede nating sabihin galit, ang right naman ay pwede nating sabihin love. Ito po ay two different thing na laging ang pinagbibintangan o sinasabing magkasalungat or magkaiba. Pero alam naman po natin, ito po ay both emotions mga utol na nararamdaman ng isang tao whenever siya po ay may attachment or may feeling sa atin. Kaya pag ito ay galit na lagi naman po nating sinasabi, ay kailangan lang po nating bigyan ng panahon ito para mag-heal, mag-subside yung mga negativity. Huwag nating tignan ito at ipilit ito or let's say i-push ang ating kagustuhan habang nararamdaman po natin ang mga anger at upset at guilt at malalim na tampo ng ex natin mga utol.
Kaya sa usapang breakup, maraming coaches or even ako na nagsasabing pagka ang pinagmulan ng breakup ay galit or let's say tampuhan mga utol, ito po ay isa sa pinakamadali or pinakamakatotohanan na pwedeng magkabalikan. Dahil pagka siya ay galit, ito po ay maihahambing natin sa pinanggagalingan or nararamdaman niyang difficulties. Ito nga po yung feelings. Rather than napapansin mo na ang ex mo ay parang bored na bored na sa'yo, na kahit even magalit ay parang wala na po siyang pakialam. Or kumuha ng validation mga utol ay nakikita mo na parang hindi na po siya interested. Pero pag siya po ay galit, dito po galing yun. Second mga utol, yung magnitude, yung pinanggagalingan, gaano ba ito katindi? Kung halimbawang galit nga siya sa'yo, pero yung galit naman niya ay parang asar lang, yung para bang wala pa rin care mga kapatid, ito po most likely ay medyo mahaba-haba bago natin ma-recover ang ex natin. It's just a matter of time, although hindi ganun kadali, ay pwede na po natin siyang balikan. Kaya ito po ay dedepende on how strong yung nararamdaman ng ex mo sa'yo, yung emotions deep inside, kung gaano niya ito inahandle at gaano po niya ito ipinupush para kayo po ay makaramdam. Number three, tignan po natin kung nasa ang position tayo mga utol. Sense of balance of course is napaka-importante. Tignan natin kung kayong dalawa ay nasa parehong page. Parehas po kayo ng pahina at parehas po kayo ng landas na tinatahak. Ito po ay importante at lagi natin binabanggit sa mga coaching natin. Kasi kung halimbawang ang gusto mo sa kasalukuyan ay mag-travel, pero ang gusto pala ng ex mo ay mag-settle down, magpakasal kayo, of course, hindi pe pwedeng magkabalikan yon at hindi pe pwedeng magkaroon ng koneksyon. Kasi ang pinag-uusapan po natin today ay kung may pag-asa pa ba or kung gaano pa po ba talaga katagal para siya ay bumalik. Another thing is kung halimbawang hindi nga kayo pareho ng page. For example, ang ex mo ay gustong makagraduate, gustong makapagtapos ng pag-aaral, pero ikaw ay gusto mo na siyang itanan, pinipressure mo siya para kayo nga po ay mag-settle down, magkaroon na ng mga chikiting for example. Of course, hindi po ito isang page mga utol. Kaya kahit mahal tayo ng ex natin or let's say, namimiss niya tayo or talagang nararamdaman mo talaga yung interest niya sa atin, hindi pa rin po siya babalik most probably kung ganito ang nangyayari. Also, kung halimbawa nga pong niyayaya ka ng ex mo na maging O F W kayo, mag-migrate kayo sa abroad, pero ikaw naman ay talagang desididong mag-put up ng business dito. Hindi pa rin po ito align mga utol. Kaya lagi kong sinasabi na kung gusto mong balikan ng ex mo, tignan mo kung parehas kayo ng page, kung ikaw po ba ay nasa life system niya at kung ikaw po ba ay nakikita niya na pwedeng magkaroon ng connection with.
Binabanggit ko po ito dahil sa usapang pakikipagbalikan ay mas magkakaroon ka po ng higher chances, opportunity to win your ex back kung halimbawang parehas nga po kayo ng tinatahak. And also, yung nararamdaman at talagang pwede niyang ma-feel na pwede kanyang i-insert nga po dun sa life system or plano niya sa buhay. Number four po is kung gaano na po ba katagal. Ito po ba ay kamakailan lang or ilang taon na po o ilang buwan na po nangyari? Dahil kung halimbawang isang buwan pa lang, for example, let's say around forty-five days. Ito mga utol ay lagi natin tinatawag na pwede nating itapal. Band-aid solution ito para sa akin mga kapatid. In reality kasi, mas ideal po sa akin kung halimbawang lumagpas na po ng mga four months. As I've mentioned in my experience as a coach mga utol, four, five, six months, yun po yung mga talagang ideal na talagang na-detox na po at na-heal na po yung mga negativity at talagang positive na po ang parehong pananaw. Kaya kung halimbawang kamakailan lang, days, weeks pa lang po ang breakup mga utol, natural na ito po ay hindi pa po pwedeng mangyari. If ever na siya po ay matuloy or magkaayos po kayo, mataas ang percentage na ito po ay ego-based or let's say wala pa pong realization. Kung halimbawa naman sa usapan na sobrang tagal na, like for example, ilang taon na po kayong breakup, natural na hindi ka pwedeng basta bumalik dito at talaga namang i-open mo sa kanya na gusto mo siyang ma-win back uli mga utol. You need to build a chemistry. Kung ito po ay friendly, related, or let's say nasa composition ng pagiging magkaibigan po muna, ito po muna dapat ang priority natin. At pagka yan po ang ginawa natin, of course, bibilang tayo ng mga ilang buwan bago po ito mangyari. Hindi po ito one click mga utol. Kaya sa pang-apat na sitwasyon na binabanggit ko, depende yan kung gaano kalayo na o gaano kalapit na po ang inyong naging breakup. Na kung kulang pa po sa panahon ay kailangan i-prioritize po muna natin ang space and time. And kung halimbawang sobra na naman po sa panahon, ay kailangan i-prioritize po muna natin ang positive connection. Yan na po ang mga dapat nating tutukan kung halimbawang iniisip natin at tinatanong natin sa ating sarili kung may pag-asa pa bang bumalik ang ex natin. Of course, mga kapatid, yung reason behind the breakup will play a special role. Kung halimbawang siyempre nagkaroon ng third party, medyo may question kung halimbawang mababalik or babalikan pa po ba natin siya. Kung halimbawa naman na loss ang interest, na wala po ang affection, of course, kailangan po natin magsimula sa zero at kailangan po natin mag-confess or let's say dumikit muli sa kanya emotionally. And then also kung halimbawa naman na parang wala naman talagang love na namuo or let's say parang wala naman talaga kayong naging connection. By label, kayo po ay naging magkarelasyon, pero in reality ay hindi naman po pala kayo nagkaroon ng composition or foundation. Of course, kailangan po muna nating i-build ito. Kaya nga po, depende ito mga kapatid kung saan po nanggagaling at saan po hinuhugot yung breakup situation ninyong dalawa. Pero tandaan po natin, Bedrock, composition, foundation ninyong dalawa mga kapatid. Magiging main issue po ito mga utol. At sinasabi nga na kung may malalim kayong pundasyon, marami kayong fun moments, positivity, at talaga naman pong nagkaroon kayo ng mga memorable moments ng mga time na yon kung saan alam natin na siya po ay na-excite, na-inspired, at talaga naman pong ginanahan. At talaga nagkaroon po ng legit na feelings po sa atin. Siyempre po pagka ganyan ang situation mga utol, ay malamang na malamang na kaya natin siyang ibalik. Tandaan, pag-aralan, at pag-isipan po nating mabuti. Yung pagmamahal o naging relationship nyo ba ay parang fireworks lang na nagkaroon ng parang impact together, kaya pong naging relasyon, or talagang you grew, both of you grew together at talagang nag-develop po kayo ng emotional connection sa isa't isa. Kasi hindi po pwedeng basta relationship lang ang tinatawag, may pangalan, nagkaroon ng label, ay pwede na natin gawing basehan na siya ay babalik. Maaaring ito po ay label or pangalan lang mga utol, pero para po sa akin, ang pinakaimportante ay yung naging panahon, yung naging emotional connection nyo po, and syempre po, yung naiparamdam at naipakita po natin sa kanya nung kayo pa po, yung pagmamahal, yung time, effort, yung mga naipakita nyo po sa kanya, yung support, nung kayong dalawa pa po ay nasa isang relationship. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. Patuloy po nating suportahan at alagaan po ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe po, Papong T V.